Apart from God, we can do nothing. After pakainin ng Panginoong Hesus ang 5,000 men plus women and children sa pamamagitan ng 5 tinapay at 2 isda, agad inutusan ng Panginoong Hesus itong mga disciples na sumakay na sa bangka or sa boat at pinauna niya sa kabilang ibayo. Then, ng around 3 a.m. in the morning, anong nangyari sa kanila sa gitna ng Sea of Galilee? Out of nowhere, bigla po silang binagyo. Yan. Now, bakit sila naandoon in the very first place? Why? Kasi sumunod sila sa utos ng Diyos. Sumunod sila sa instruction ng Lord na mauna na sa Kanya, na sumakay na sa bangka at mauna doon sa kabilang ibayo. Tama? So, kahit pala sobrang close natin kay Lord, kahit pala sumusunod tayo kay Lord, hindi tayo exempted sa bagyo. Bakit? Dahil ang mga bagyo ng buhay, itinuturo niya sa atin na apart from God, we can do nothing. Now, context. Sina Peter, James, Andrew at John po ay mga mangingisda. At possible na yung ibang mga disciples ay mga mangingisda din. So pag ikaw ay mangingisda, specialty mo ang lumangoy. Specialty mo yung pag-travel sa dagat. Tama? Pero bakit kahit anong galing nila sa larangan na yon, wala silang nagawa sa gitna ng bagyo? Because profession alone cannot save you. Kahit anong galing mo, kapatid, kahit ikaw pang pinakamagaling na fisherman, kahit ikaw pang pinakamagaling na businessman, kahit ikaw pang pinakamagaling na empleyado, pag may dumaan talaga na bagyo, apart from God, we can do nothing. Tandaan po natin, kapatid, inaalaw po talaga ng Diyos na dumaan tayo sa mga bagyo, hindi po para sirain ang buhay natin, kundi para palakasin tayo at patatagin ang ating pananampalataya, para ma-reveal din sa buhay natin yung kapangyarihan ng Panginoong Hesus at para mapapalapit tayo sa Kanya. Amen?